Good morning, good morning, good morning. Naku po, ngayong araw na to ay nandito na naman po tayo sa palayan. Dinalaw po natin ito. It <laughs> Dinalaw na naman po natin itong palayan na ito. Oh. Grabe, parang isang linggo lang po nung mag, mag-upload ako nito. Ang ganda na ngayon po, mas maganda na. Oh, tingnan nyo po, oh, napakaganda ng palay. Ang ganda ng tubo. Di ko lang po alam kung ito po ay naabunuhan na. Ganda oh, tingnan nyo po oh. Ang ganda ng palayan. Ayan, mega mega love shout out po dyan. Ayan, mega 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 <laughs> Ultra mega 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 love shout out. Thank you for watching. Ayan, salamat salamat sa aking mga kabarangay dyan. Mega mega love shout out. Sa aming minamahal na Kuya Rocky, mega mega love shout out. Thank you for watching. Ayan, ikot muna po tayo dito sa palayan. Nakalakad po tayo. Ayan, bago tayo pumasok, daanan muna natin itong palayan na to. Actually, hindi po to sa akin ha. Hindi ko pa alam kung sino may-ari nito. Natuwa lang po ako. Sabi ko eh, mapuntahan nga itong palay na to. Yun oh, ang laki-laki hanggang po doon. Ang haba-haba. Oh, pag inani to, sana ay makabili po tayo. Ayan, thank you, thank you so much. Ayan, ang ganda ng palayan talaga po. Ayan. Kumusta, kumusta na po ang aking mga followers po dyan? Siyempre, alam niyo na po. Pa-subscribe naman or pa pa-hug. Pa-hug naman po sa akin. Please naman, hug nyo naman po ako. Thank you, thank you so much. Wala masama mag-share po doon sa mga gusto lang po. Thank you, thank you. Ang ganda oh. Hanggang po doon ng ang palay po. Lahat nakikita nyo po, hindi akin po yan. May nagmamay-ari po niyan. Ayan. <laughs> Salamat. Thank you, thank you very much. Mag-iingat po tayong lahat. Happy, happy, happy Friday po. Thank you, thank you so much. Ang ganda ng palayan. Oh, kikita nyo yung palayan na yan. Thank you. God bless everyone. Ingat po tayo. Ayan, grabe. Ang ganda, oh. Oh, oh, oh. Umikot tayo, umikot, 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 umikot. Ganda, oh. Grabe. Salamat. God bless everyone po. Ingat po tayo.